Magandang araw ka showbiz! Pokwang versus Ella Cruz. History, Tsismis at Dagat Drama. Balik eksena ang bangayan nina Pokwang at Ella Cruz. Matapos ang kontrobersyal na pahayag ni Ella na "History is like chismis" habang nagpo-promote ng pelikulang Made in Malacañang. Dahil dito, nag-react yung mga historians, netizens, at ilang celebrities kasama na si Pokwang na gumanap bilang nanay ni Ella sa teleseryeng Ariana, ang pasabog ni Pokwang. "Nak Ella Cruz, tanggap ko pananaw mo sa politika. Pero sa usaping history, di ako sasang-ayon sa'yo, nak, dahil mali. Maling-mali. Mabuti pang ibalik na kitang muli sa dagat, nak. Mayaman sa iodine ang dagat, nakakatalino daw yan." Ang witty pero matalim na banat ni Pokwang ay nagtrending agad, lalo na't may reference pa sa karakter ni Ella bilang sirena sa Ariana. Sagot ni Ella, "Masakit, below the belt." Sa isang interview kay Boy Abunda, umiyak si Ella habang inalala ang mga salitang binitawan ni Pokwang. "Hindi ko inasahang masasabi niya yon. Nanay ko siya sa Ariana. Sobrang sakit, ni hindi man lang nila ako ni DM." Ella clarified na hindi niya intensyong maliitin ang kasaysayan, at ang sagot niya ay personal na pananaw lang sa tanong tungkol sa Marcos history. Magpasiklab ng apoy, lalo na kung may halong politika at kasaysayan, pero sa gitna ng ingay, paalala ito na ang respeto sa isa't isa, lalo na sa dating katrabaho, ay mahalaga. Like, comment and share kung agree ka na ang chika ay dapat may puso at respeto. Para sa mas marami pang chismis, subscribe na sa Showbiz Buzz.